Uy! Good morning mga kalakay. Good morning, good morning. Kape muna tayo. At ang ating itinutulak sa kape ay ang cake ni Mika. Ayan. Alam nyo, kagigising lang namin alas kwatro ng madaling araw. Ngayon lang ako nakapagkwenta ng kanilang sale kahapon. Dahil kagabi sana, sa gabi ako nagkukwenta ng kanilang uh, remit. Kaso eh ginabi kami dumating kahapon dahil mayroon kaming linakad sa school ng aking mga anak. At namasyal na din kami. Kaya yon, na late kami ng pagdating. Kaya kanina ay nakwenta ko na itong mga remit nila. So yan oh, ang ganda ng benta nila kahapon mga kalakay. Hindi ko makita. Naku, nasira na naman yung aking anchojos oh. <laughs> Yan. Wala akong maibili ng anchojos oh. <laughs> Madali kasing masira. Biro nyo eh. Dalawa na yung nasira kong original. Pinagawa ko sa optical. Eh, yung isa nine thousand, yung isa eh four thousand. Parehong nasira din. Kaya yung binibili ko na lang yung mga mumurahin kasi nasisira din eh. Hmm. Kaya yan, oh, original. Ito na yung totoong original. Ang sale nila kahapon, I'm happy to report to you, may kalakay, na maganda yung sale nila. Yung isa, oh, ito pala yung isang bago na naman. Eh, ma malakas masyado ito eh. Ayoko dito.
Hindi ibig sabihin mas malakas yan sa mata ko.
Oh. Uh, six thousand eight hundred ninety yung isa. Yung isa ay five thousand eight hundred seven. Yung isa ay nine thousand two hundred ninety-five. O ito, nakakota ito eh. Nakuha na rin niya yung kanyang incentives eh.
Oh. Biro nyo eh, naka nine thousand two hundred ninety-five, hindi. Sobra-sobra sa quota. Pati itong isa, nine thousand twenty. Kaya dalawa yung nakakuta kahapon. Yan, nakuha na rin niya yung kanyang incentives. Kaya all in all, eh, mahigit thirty-one thousand ang gross sale natin. Yan mga kalakay. Yan, nandito na yung kanilang uh, pinagbintahan. Yan. Eh, itong mga pinagbintahan mga kalakay, eh, aayusin pa natin to dahil meron tayong uh, pambili dyan ng mga manok, mga materyales natin, harina, mantika. So, marami pang mababawas dyan. Pero sigurado tayo na may matitira dyan. Kasi kapag ka tayo ay nagnenegosyo ng fried chicken, kung minsan ay walang matitira sa ating pinagbintahan. Dahil alam nyo na, ang ating pagbili ng mga materyales natin ay bultuhan. Kaya halimbawa, yung mantika, eh kapag ka bumibili tayo ng mantika, eh sampu-sampung container. Kaya yung pinagbintahan ng isang isang uh, branch natin, yung isang outlet natin, halimbawa nine thousand, eh maibibili natin ito lahat sa mantika. Dahil yung uh, mantika ngayon, eh, ang bili namin ay sa isang container ay one thousand ninety. one thousand ninety yung bili namin sa isang container. Uh, ano to? Sa supplier po ito, yung uh, direct distributor, uh, mas mura. Pagka sa retailer kayo bumibili ay one thousand two hundred. Pero sa amin, ang bili lang namin ay one thousand ninety. Yan. So, yung isang pinagbintahan ng ating vendor ay tamang-tama sa uh, pambili natin ng mantika. Ganon din yung isa, yung isang pinagbintahan, ito mas marami. Yan, nine thousand plus din. Ang uh, ibibili natin ito sa harina din, harina. Bali, uh, sampu-sampu din ang aking kinukuha sa supplier ko. So, isang tawag ko lang, mag-order ako ng sampung sako. Yan. So, ang bayad ng uh, isang sako ngayon ay nine hundred thirty. Pero sa iba, nine fifty, nine seventy, ganon. So, mas mura po sa atin.
mga kalakay. So yan po. Uh, at yung isa naman, siyempre ay pambili natin ng manok. Yan. So kung minsan ay wala talagang matitira mga kalakay. Pero uh, at least yung benta natin yan, kapag ka nakabili na tayo ng mga materyales, sa mga susunod na mga araw na mga sale natin, eh malaki na yung mapupunta sa atin. Kasi nakabili na tayo ng mga materyales. So ganyan po yung aking diskarte. Aking isinishare lang naman sa inyo mga kalakay para mayroon kayong magpagkuhanan ng idea. So salamat sa Diyos. Kahapon ay maganda ang sale. Naka thirty-one K sila. Kaya nagpapasalamat po tayo ng marami sa, sa Diyos na nagbibigay sa atin ng biyaya. So kayo man din mga kalakay, sana ay tuloy-tuloy pa rin ang inyong uh, pagninegosyo. Alam ko na yung iba ay nahihirapan, lalong-lalo na yung mga nagsisimula. Ay mahirap po talagang magsimula. Pero kapag ka nakaarangkada na yung inyong mga negosyo, nakaarangkada na, lalong-lalo na kapag ka kayo ay nag-avail sa amin ng one K package, mas mabilis ang pag-arangkada po ninyo.
Sigurado.
Si, mas sigurado ang inyong pag-arangkada ng negosyo kaysa sa hindi kayo nag-avail. Yan po ang sinasabi ko po sa inyo dahil uh, sa mga nag-avail po, eh, yan po yung kanilang sinasabi. Uh, pwede nyong i-follow yung aming Facebook page at pinupost po namin doon yung mga updates, yung mga nangyayari sa mga nag-avail. Ayan. At saka po doon, doon sa mga gustong pumasok doon sa private close group namin, exclusively uh, for uh, members po only. Uh, pasensya na po sa mga hindi na-approve na gustong pumasok sa Kalpo Fried Chicken Recipe private close group, dahil pang exclusive lang po yun sa mga nag-avail. Kung gusto po nyo makapasok doon, dahil uh, doon po ay updated po yung aming ipinupos doon at uh, mayroon po kaming uh, sariling uh, group chat na lahat ng mga members ay pwedeng mag-usap-usap doon, pwedeng uh, makipagbalita kung ano na ang nangyari sa mga kanya-kanyang negosyo. Yan mga kalakay. So uh, hanggang dyan po yung ating may share ngayon. Maraming salamat at good morning po sa lahat. Bye-bye!
Halos uh, tapos na, halos finish na. Lahat. Okay. So, nagmimerienda na yung ating mga trabahador. Oh, shout out! <laughs>